So guys, been finishing at work three thirty uh, P M today. Uh, is first snows in um, Canada again. So tuloy-tuloy na to hanggang um, December till next year, uh, April. So hindi pa siya makapal ngayon. <clears throat> But sooner magiging ano na siya, uh, kakapal na yung yelo niya, yung snow niya. So guys, flex ko lang sa inyo to ngayon. So eto ko, kakatapos ko lang magtrabaho. So yun, first snow na naman sa Canada. Like normally uh, October, uh, yan, nag-ano na siya, nag-start na siya. Last year meron tayong storm. So ang kapal ng uh, snow noon. So almost na um, hanggang tuhod ko siya. Ngayon medyo ano pa siya, okay pa. So kinuberan ko na yung uh, sasakyan ko para bukas pagising ko hindi na ako magkakayod ng uh, windshield ko. <clears throat> So diretso work na. So mamaya isasaksak ko siya kasi meron akong heater core dito, heater block. So isasaksak ko na lang siya. Ito siya. So para siya sa ano, sa nakarekta siya doon sa makina. Para siya doon sa ano, sa sa langis, para hindi siya, yung langis eh, para hindi lumapot. So magdamag siyang nakasaksak ngayon. Pero mamaya ako na isasaksak siguro bago ako matulog. So para pagbukas, pag start ko, uh, yung makina niya mag-circulate agad. Ah, I mean yung yung langis niya mag-circulate agad. So hindi siya hindi siya uh, malapot pagka binuksan, eh, in-start mo siya. Kasi hard, mag-hard starting yan sigurado kapag hindi nasaksak eh. So hindi pa ako nagpapalit din ng winter tire ko. So bukas siguro sisimulan ko na siya. So naka all season pa rin ako ngayon. So yun lang guys. So siguro magdamag na tong uh, snow na to. So yun. So hopefully uh, see you on my uh, next vlog guys. Uh, para dito sa snow ngayon. Masarap mag ano ngayon. Maglaro sa snow, magtampisaw tayo guys. See ya.